Yan. Magandang gabi sa inyo mga idol.
Okay, abante, abante.
Gabi pa kasi pero alas kwatro y media na mga idol.
Abante.
Yan, mayroon na tayong bagong ano ngayon, oh. Bagong kasama na isa sa mga followers natin mga idol, si Idol Stephen, Stephen Curry.
Abante, abante, abante. Timon. Ayun, yung timon.
Yan.
Yan, yung tamo yan.
Medyo nagbago yung ating cellphone mga idol kasi mayroon nag-sponsor sa atin. Kaya ito, liwanag na. Kahit gabi pa mga idol. Pero liwanag.
Okay, abante, abante.
<laughs> Yan.
Abante, abante, abante.
Si... Anong play mo nga ni brad? Kalimot ako.
Patero.
Ha?
Patero.
Patiro. Sa mga patiro dyan mga idol, mayroon po kayo nga mga anak. Yan, medyo matagal-tagal, matagal-tagal kami hindi nakalaot mga idol dahil sa laki ng ano kasi, ng alon. Malakas ang hangin habagat. August four po tayo mga idol ha. Bago po ito. Araw ng Lunes. Yan, shout out dyan kay Idol Ray Galiano.
Ay, oo nga pala.
Salamat boss sa iyong pong pag-sponsor.
Meron pala ako dito.
Yun, mayroon na pong isda mga idol. Yun, maganda. Yun. Dilim pa.
Meron pala ako dito.
Yan po mga idol, ang isda po namin ngayon. Yung bang kita, kitang maliit lang ang dala namin.
Nalulusog.
Nakasingit kasi kami mga idol dahil medyo kalma ang balod. Pero yung mga nakaraan, nako, napakalakas ang alon mga idol. Malakas kasi ang hangin habagat at binabaha na nga yung ibang area, ibang lugar. Yan po si Idol Baba. May bago tayong kasama. Vlogger rin ito pala mga idol, oh. Nagbibideo din siya, oh. <laughs> Yun!
Yun!
Yung tinatawag na bag-anga ang tawag nila dito mga idol. Kanuping sa Tagalog.
Abante, abante.
Yun. Yan.
Ah, bro, hindi mo na kailangan mag-itsa-itsa ng mga
<laughs>
isda-isda na para makahuli tayo. Ito.
Bumawi tayo ngayon, bro. <laughs> Zero tayo gamon. <laughs>
Nangawil sila mga idol sa tabi-tabi zero.
Ngayon, walang zero zero.
Ay, ngayon po, ngayon po ay nasa
<laughs>
Alam mo naman, basta nasis, basta nasisiro, ah, ayaw ko nang nasisiro ako eh.
laot kami mga idol eh.
Gusto ko pag bumawi, pag gustong bumawi talaga
Iba ang bawi. <laughs>
walang sukat eh.
Yun, may isda. May isda mga idol, oh. Ayun.
Yun.
Lumilipad ang isda. Yun. Nakirawan.